Hello, hello po! Halina po kayo at samahan niyo akong panoorin at tignan kung paano lutuin ang binagoongang manok na may gata at ng dahon ng malunggay at sayote. Tara na po! Kailangan po nating palambutin ang manok hanggang sa ito'y magmantika.
Pag ito'y nagmantika, ating ihihiwalay ang manok at kung ano man ang naiwang mantika, heto po.
Yan ang ating gagamitin sa paggisa.
Ang bawang at luya hanggang sa ito'y magkulay brown. Halu-haluin natin at saka natin idagdag ang sibuyas. Ganun din tong ating gagawin. Ihalo-halo lang po. Meron na ba sa inyo ang nakatikim ng ganitong ulam? Kasi ako, ngayon ko palang matitikman ito.
Iba talaga pag natatakam ka, kahit na ano lang, subok-subukan lang sa pagluluto. Ano sa tingin nyo? Magiging masarap kaya ang lasa nito? Hmm, tignan natin. So hayan, habang niluluto yan, kunin natin ang paminta at yan ay ating idagdag. Tansya-tansya lang yan. Alam nyo na kung gusto nyo ng medyo maanghang-anghang, medyo damihan. O, diba? At pagkatapos, then idagdag natin ang ating pinalambot na manok. Lutuin natin muli ang manok para mas lumambot. Paminsan-minsan, atin itong haluin nang hindi masunog ang nasa ilalim. Mga siguro sampung minuto. And then, kunin ang bagoong. Ito'y iyong idagdag depende sa panlasa. Diba tansya-tansya lang? Halu-haluin at tikma-tikman hanggang sa makuha natin ang tamang alat. Kung sa tingin natin, okay na yung alat, ilagay ang gata. Canned lang yung gatang ginamit namin. Ayan, itaktak lang ng itaktak. <laughs>
Ating muling halu-haluin hanggang sa maluto ang gata. Mga ilang minuto ulit ang ating aantayin. By this time, nangangamoy na rin ang bahay. Yung bang amoy bagoong? Masarap-sarap sa iba, pero yung iba, ayaw naman nila. Yung mga sensitibo, minsan nangangati pa yung ilong. Pero kami, okay lang. Magsindi lang ng kandila, mawawala din yan. Hayaan lang natin ng mga ilang minuto pa at halu-haluin paminsan-minsan. O hayan, pwede nang idagdag ang sayote. Uunahin ang sayote bago ang dahon ng malunggay kasi mas matagal maluto ang sayote. Mga ilang minuto din yan bago itong lumambot. At pagkatapos nito ay ating isusunod ang malunggay. Pwede rin nating takpan habang inaantay na maluto ang ating sayote. Let's check! Oops, luto na. Kaya eto na. Idagdag na natin ang preskong dahon ng malunggay. Bagong pitas lang yan sa aming bakuran. Nung taglagas, wala kaming mga gulay, pero dahil ngayon tagsibol na, hay sa wakas, kami makakakain ulit ng preskong dahon ng malunggay. Kaya aming sinasamantala. Nakakatakam kaya ang kumain ng preskong malunggay. Hayan, pag naihalo na lahat ang dahon ng malunggay, muli nating halu-haluin at takpan natin ng mga ilang minuto. Siyempre, kailangan din kasi nating lutuin yung dahon ng malunggay. Mmm, nakakatakam. Diba? Madali lang. Tara, kain na!